Minsan nagkaroon ako ng pagkakataon na makapasyal sa isang lugar na masukal dahil sa mga halaman na nagtubuan at hindi nagupitan. Yun bang kahit yung daanan ng tao ay hindi mo na halos mabakas kasi nga sala-salabat yung mga tangkay ng halaman at yung ibang bahagi ng daraanan ay natakpan na ng nalaglag at nabubulok na dahon. Medyo maamoy na din yung lugar kasi may mga alagang hayop na malayang nakakaikot sa loob ng compound na yon. Kailangan maging maingat sa pagtapak kasi maraming mga hindi kanais-nais na posibleng matapakan. Ito yung klase ng lugar na kapag ka napuntahan mo, lalo na sa gabi, eh marami kang mga pelikula na maaalala kagaya ng Jurassic Park, Tarzan at Lion King dahil halos parang gubat na nga. Ang kinamangha ko ay nung malaman ko mula dun sa isang kaibigan na isa palang sikat na resort iyon nung 1970s. Hindi ko na mabakas ang dating ganda ng lugar at kung hindi sinabi sa akin, eh hindi ko iisipin na dati yung resort na yon ay sikat pala. Isang salita ang naging dahilan para ipaliwanag ang deterioration ng lugar. Napabayaan. Ang kaguluhan, baho at pagkasira na aking nasaksihan ay dahil daw sa napabayaan ang lugar. Ang kapabayaan ay may kapasidad na lumikha ng ganoong klase ng pagkasira. Pero alam mo, hindi lang sa lugar nangyayari ito. Minsan sa mga relasyon din. May mga relasyon na dati sweet at maayos, pero bandang huli tila di mo mabakas ang kagandahan ng dating relasyon. Minsan hindi lang yung sweet na nawala ng tamis, naging bitter pa. Na yung dating nagmamahalan ay naging magkaaway na. Sa mga ganong sitwasyon ay mapapatanong ka, bakit nangyari yon? Hindi natin maiaalis ang katotohanan na ang tao ay hindi perpekto at ang ating imperfections ay nakakaapekto sa ating mga relasyon. Sa asawa man yan, anak, magulang o ano pa mang relasyon. Pero mahalaga nating maunawaan na pwede namang maging healthy ang ating relasyon kung handa tayong gawin ang kinakailangan upang mangyari ito. Isa sa malaking contributor sa kawalan ng kalusugan sa relasyon at pag-deteriorate nito ay ang kawalan ng pagpapatawad o yung pagtatanim ng galit. Ang sabi ng Bible, ang taong may pag-ibig ay mapagtiis, mabait, hindi marunong mainggit, hindi hambog o mapagmataas, hindi bastos ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin o mapagtanim ng sama ng loob sa kapwa. Hindi nagtatanim ng galit o sa English, love keeps no record of being wronged. Ito ay nangyayari kapag tayo ay marunong magpatawad. Kapag nagtatanim ka ng galit o binibilang mo ang offense ng isang tao sa iyo, ibig sabihin ay binabalik-balikan mo ito. Ang pagtatanim ng galit ay ang pagpapanatili ng pagiging sariwa ng isang pagkakasala o offense na kahit matagal na ang nangyari, ang epekto ay sariwang-sariwa pa din.
Lahat tayo ay nasaktan na at sa iba't ibang paraan. Lahat tayo ay nakasakit na rin. Pero alam mo, hindi mo man piniling masaktan, pero pwede mong piliing magpatawad. Magagawa mo ito kung tatanggapin mo ang kapatawaran na binigay sa iyo ng Diyos at ipagkakaloob mo din ito sa nagkasala sa iyo. Huwag mong pababayaan ang galit at sama ng loob. Pwede kang lumaya sa bitterness na marahil ay nararamdaman mo kung handa kang magpatawad sa nakakasakit sa iyo. Hindi mo kailangan manatili sa masalimuot na kalagayan dahil hindi iyan ang nais ng Diyos sa iyo. Makakaasa ka na ang tulong ng Diyos ay laan kung handa kang gawin ang kanyang kalooban. Asa ka pa.